Isang linggo, sabay silang pumunta sa bayan para kumain sa labas. Hawak kamay. Ngiting parang walang ibang mundo. Pero hindi lahat ng mata ay masaya para sa kanila. Sa gilid ng kalsada, may isang matandang babae ang bumungad kay Clara. "Yan ba ang ikaliligaya mo, iha? Yung lalaking minsang naging dahilan ng luha mo?" Napayuko si Clara. Nasaktan. Pero pinili niyang ngumiti. "Opo, tita. Dahil minsan, kailangan nating ipaglaban ang pusong tapat kahit paulit-ulit siyang nasasaktan." Pero hindi lang paninira mula sa iba ang pagsubok. Dumating ang isang sulat mula sa dating asawa ni Rafael. Nagbalik ito, hindi para makipagbalikan kundi para humingi ng custody ng kanilang anak. "Mahal ko ang anak ko, Clar," bulong ni Rafael isang gabi habang magkaakbay sila sa veranda. "Hindi ko pipigilan," sagot ni Clara. "Pero ayokong muli akong maging pahinga mo habang naguguluhan ka. Ayokong maging pansamantala ulit." "Hindi ka pansamantala. Ikaw ang tahanan na hindi ko nalabanan noon. Pero ngayon, lalaban ako." Tahimik si Clara. Umiiyak. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa takot na baka sa laban ni Rafael sa pag-ibig at anak niya, siya na naman ang kailangang isuko. Lumipas ang mga araw. Tahimik si Rafael. Hindi nagpaparamdam. Hanggang isang gabi, may dumating sa apartment ni Clara. Si Rafael may dalang bag at sulat. "Pinili ko siya," sabi ni Rafael. Napasinghap si Clara. Pakiramdam niya, bumagsak ang langit sa harapan niya. "Pero hindi yung iniisip mo," patuloy ni Rafael. "Pinili ko siyang alagaan bilang ama. Pero pinili pa rin kitang mahalin bilang ikaw." Lumapit siya, inilapag ang sulat sa mesa. "Walang kasunduan. Walang kondisyon. Pero kung papayag ka, gusto kong buuin ang bagong kwento natin. Hindi bilang bawal, kundi bilang tapat at handa." Napaluha si Clara. Niyakap niya si Rafael. Mahigpit. Buo. Sa gabing iyon, walang hubaran. Pero may paghuhubad ng pangamba. Hindi na sila ang Clara at Rafael na natatakot. Ngayon, sila na ang dalawang pusong handa. Magmahal. Masaktan. Muling bumangon. At sa wakas, maging tapat na hindi na bawal.